Den and Rein.
Hi guys! Welcome back sa aming vlog, Den and Rein. And Merry Christmas po pala mga baby love sa inyong lahat. Merry Merry Christmas and Happy New Year! So, natapos na po yung Christmas natin. Kumusta po ang ating Christmas, uh, mga baby loves? Masaya naman ba kayo? Nakapagbigay ba kayo sa inyong mga loved ones? At sa amin naman, eh, okay naman kasi po, um, parang kumbaga, eh, yung birthday ni Rein at saka birthday ni um, Jesus Christ, eh, parang pinagsama na lang din namin kasi yung birthday ni baby is twenty-four. So, tuloy-tuloy na po yun sa Christmas. At saka naging okay naman po sa tulong ng ating Panginoon, naging okay naman po yung birthday ni Baby Rein. Hinihintay niyo po yung uh, video sa birthday ni Baby Rein, eh, hindi ko pa po <laughs> na-upload. So, kasi napakahaba po talaga po niya. So, nahirapan pa po akong uh, mag-edit niyan. Pero relax na lang. Sit back and relax at i-upload ko din po for um, mga following days po. So, ngayon po, eh, tapos na po ang Christmas at, at magbabagong taon na po ngayon, diba? So, um, handa na ba kayo sa darating na um, bagong taon o pag-welcome natin sa twenty twenty-four, diba? So, ngayon mga baby loves, eh, um, yung mga kabataan pa, kabataan ko pa, wow, parang tanda-tanda ko na, yung mga dalaga pa ako, gano'n, ang ganyan. Yung mga matatanda kasi, di ba, may mga kasabihan, nung bata pa kami, kapag bumibili si mama ng mga pagtuwing ano, uh, tawag dyan, New Year, eh, kailangan daw talaga na kumpletuhin daw natin. Dati, di ba, parang yan yung ano, dati na dapat makumpleto natin yung twelve or thirteen po yata na mga fruits na uh, mga bilog daw, katulad nito. Mm, yan. Ito po, katulad nito. Ito ay bilog. So, kailangan daw ay maka twelve tayo or thirteen po yata na mga bilog. Yan, may fruits na po kami. Ayan. Sabi, yan. At saka, sabi pa nila, kapag New Year, eh, kailangan marami tayong ihahanda para sa pag, uh, salubong ng um, bagong taon, eh, masagana tayo sa pagkain. Tapos meron naman na nagsabi dyan na kapag um, sasalubungin mo daw yung bagong taon na, eh, yung may mga barya, halimbawa may mga barya, katulad nito.
Diba, mga barya? Kapag may mga barya daw kayo, eh, pagsalubong na, pagdating daw ng twelve, pagpasalubong ng, pagsalubong ng um, bagong taon, eh, ihahagis nyo daw ito yung barya na yan para maging pampaswerte. Maraming pera na darating sa atin. So, lahat naman, ewan ko lang po kung ngayon mga baby loves ha, kung um, nagaganyan pa rin kayo. Pero kami, basta may fruits lang kami, ganun, hindi ko na yata nakukumpleto yun. Kasi alam naman sa panahon ngayon, sobrang mahal na po talaga ang paninda. So, kahit ano po dyan, lahat na nagtaasa na po. Lalo na ngayong fruits is season ngayon. So, talagang mahal. Kung yung may mga kaya naman, yung may mga mayaman naman dyan at kaya naman bumili, syempre siguro marami yung prutas na ma, ano nila. Pero tayong mga kunti lang pera natin, gano'n. Kung ano lang po kaya natin, yun. Yung iba nga siguro baka wala pang fruits, di ba? At yun lang, mga pagkain na may ano lang sila. Pero yun nga, ito lang po, may fruits na po kami. Yan. Tapos, yun po, um, maraming mga pamahiin dati or maraming mga um, anik-anik, <laughs> anik-anik talaga, or something po para, um, uh, ano to yan? Tawag yan, pampaswerte daw para sa um, mga bagong taon na darating sa atin. So, um, tungkol po dyan, grabe ah, nag-uusap na po tayo talaga, grabe. So, <laughs> ngayon po, may napanood po kasi ako sa YouTube. Kung sa bagay, kung, kung sa tutuusin lang talaga mga baby loves, itong year na to is pangalawa ko nang gagawin to. May napanood po kasi ako sa YouTube doon na siyempre, pampaswerte din. Siguro yun ay para talaga sa mga Chinese yan. Kasi alam mo naman yung mga Chinese, mahilig sila sa mga pamahi-, pamahiin. Ano yun, yung pampaswerte kumbaga sa um, uh, bahay, sa bagong taon, ganyan. So, parang naengganyo ako at natutuwa po ako kasi last year, nagawa ko rin yun at talagang natutuwa talaga ako. So, ngayon mga baby loves, isi-share ko lang sa inyo kung ano po yung um, napanood ko sa YouTube na um, gawin ko dito sa bahay. Pampaswerte daw daw. Pampaswerte din daw po yun. Kasi ang cutie kasi. Yung napanood ko siya, ang cute talaga, ang cutie. Yung may mga ano naman po, ito naman po, eh, syempre meron talagang, uh, kapag pinanood mo talaga sa YouTube, talagang magagastusan ka talaga. Pero sa akin, eh, wala naman akong mga uh, malaking pera, libo-libo, ganun. So, kung ano lang po meron sa akin ngayon, iyon lang po sa atin. Huwag na tayong um, uh, umasa o titingin sa yung mataas na yun. Eh, kung hanggang dito lang tayo sa baba, eh, dito lang tayo. Wow, sabi nga na, no? So, ngayon, for today's video, mga baby love, yeah, syempre, hindi yan mawawala yung for today's video, di ba?
So ngayon, oh, marami na siguro sa atin sa na ating mga uh, mahal, ating mga kababayan, ating mga na, nalalaman din niya siguro yung aking gagawin ito. Yung maglalagay po tayo ng bigas dito. O, di ba? Ala, naalaman nyo na po yan kasi marami rin ako nakikita dyan na mga um, dating kong mga mga kaklase, ganyan, na post nila sa Facebook na ganun. Siyempre, mga malalaking pera yung nilalagay nila. Pero sa atin, tama na ang twenty. Yun, sa mga nagtitipid lang, kasi hindi naman to pa bongga-bongga. May, gusto ko lang kasi na may ipipresent ako dito sa bahay. Gusto ko lang gawin sa bahay. So, sinishare ko lang naman din sa inyo yung napanood ko na, yun, kahit hindi niyo naman gawin, basta para sa akin, isi-share ko lang po. Um, yun, masaya lang po ako para i-share ko yan. Kung sa tutuusin po, um, hindi po talaga kami mag-New Year dito sa aming bahay. So, yan. Yan. May mga fruits na rin po ako dyan. Yan. Tsaka may mga candies po kami kasi hindi talaga kami mag-New Year dito. Pero doon po kami sa kabilang bahay, kila mother, sa mama ko. Doon kami lahat na magkakapatid. Hmm, hindi kami lahat buo talagang magkapatid. Pero syempre doon na kami. Tatlo po kami dito sa um, uh, Laguna na magkakapatid. And the rest po is doon po sa Visayas. Um, Iloilo, uh, shout out po kay uh, Kuya Boy dyan sa Iloilo po, kay Ate Juma, sa asawa niya at sa anak nila si King. And then yung ate ko po sa um, Aklan, yun, yung ate ko, um, si Ate Liklik. Hi, hello Ate Lik. Uh, advance Happy New Year po sa inyo, kayo ni Nong Edgar at sa mga tatlo kong pamangkin dyan. Ganun din, yung isa kong kuya po is nasa ibang bansa siya, pero yung asawa niya po is sa Aklan. So, hello, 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 Happy New Year sa iyo, Mary Joy, yung ang uh, hipag ko, yung asawa ng kuya ko, then yung mga um, dalawa kong pamangkin dyan, si Kyle at saka si Kia. So, at yun nga po, uh, um, babalik po tayo dito ng Laguna at tatlo po kami doon po kami sama-sama mag uh, um, New Year New Year's party po sa mama ko para happy, pamasaya kapag sama-sama, di ba? So, ngayon, kahit wala, hindi po kami dito sa bahay, pero need pa rin natin mag uh, bili ng fruits at saka yun nga, yung sabi kong pampaswerte. So, um, ano mga Bebe Loves, handa na ba kayo at samahan nyo na ba? Gusto nyo na ba akong samahan gawin yung sinasabi ko sa inyo? O, sige, paghanda na kayo. O, eto na po. At ayan guys, hindi na nakikita yung mukha ko, ito lang. At ito po, nakita yung, yung bilao po na ito. Lalagyan po natin ng rice. Um, bigas. Yan.
Pag puno na, lalagyan natin ng itlog. Yan. Yan ay kailangan nakaka, naka twelve tayo ng egg mga Bebe Loves. Yan. At ayan mga Bebe Loves, ito ay twelve pieces of egg. Yan. So, pagkatapos niyan mga Bebe Loves ay lalagyan natin ng laurel. Flower na laurel. Yan, laurel. At twelve din dapat mga Bebe Loves. So, lalagyan natin dito. Dito sa labas ng mga egg. Tulad ito. Ayan, nalagyan na po natin mga Bebe Loves. Tapos, meron po tayong silver coin. Yan. At ilalagay natin sa gitna ng itlog. twelve din ito mga Bebe Loves. twelve. Yun. At nakumpleto na mga Bebe Loves. Then, meron po ako dito mga, tawag dyan. Meron po akong um, pera. Yan. Yan. Pera. Siyempre, tigbe-twenty lang po to. So, yung gagawin natin is, lalagyan natin ng, tutupiin muna natin ng ganito mga Bebe Loves. Yan. See? Then, roll natin ng ganito. Yan. Tapos, kuha tayo ng ribbon. Kung may available naman po kayo na color red, mas maigi, diba? Mas maganda daw kasi yung red. Yan. Then, ilalaso lang po natin siya. Yan. Ilaso lang natin siya mga Bebe Loves para maganda siya tingnan. Yan. At higpitan lang natin. Yun. Then, kukuha tayo ng gunting. Gugupitin natin dito para, para maganda naman siya tingnan mga Bebe Loves. Yan. At yan ang mga Bebe Loves, na kumpleto na. Ito ay twelve pieces. Then, ilalagay natin din po dito sa loob na. Sa loob.
Yan. Nakita niyo mga Bebe Loves? Yan, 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 yan. At yan, yan, yan. So, pagkatapos po niyan, meron din po ako dito mga gold coin. Yan, mga Bebe Loves, gold coin. Yan. Yun ay ilalagay natin dito. Papasircle natin mga Bebe Loves. Yan. Yan. Nakikita nyo ba mga Bebe Loves? Yan. Ganyan po. So, then, pagkatapos po niyan, lalagyan na po natin siya ng orange. Isang orange po sa gitna. Orange or pungkan or basta ganito po orange ha. Mas maigi. Orange. Yan. Lalagyan natin dito sa gitna. Yan. Bongga. And then, meron po akong pera pa po dito. Tapos, lalagyan po natin ng itong ampaw. Ampaw. Lalagyan po natin sa loob. So, kayo na po bahala mga Bebe Loves. Sa tingin ko po, sa, mga, sa YouTube po talaga, meron po talaga siyang, yung napapanood ko, may mga bilang po talaga yung pera na ilalagay dito. Kasi yon may mga, um, may mga ibig sabihin po nun. So, sa akin, hindi ko na masusunod yun dahil hindi naman po ako Chinese. So, kayo na lang po bahala sa ilalagay nyo. So, tatlo pong uh, ampaw yung nilagyan ko po at ilalagay po natin dito. Ayan, dito natin ilagay siguro sa likod, mga baby loves. Ayan. Ito. Ay, ayo. Ayan. Ayusin na lang natin mabuti mga baby loves. At yan, mga baby loves. Yan, ganyan lang po mga baby loves. Um, yung pagkaayos-ayos po niyan. Yan, papaikutin po natin. Yan. Yun, napaka-cutie talaga mga baby loves. Ayan, so ayan na nga mga baby loves at tapos na po ang ating pampaswerte this New Year twenty twenty-four. So, yun na nga po mga baby loves. So, di ba? Ang cutie talaga nila, no? Kaya gusto ko i-share kasi kahit ito lang, kahit hindi po kami dito maghanda, kahit ito lang po yung handa ko, eh, talagang panalo na, di ba? With fruits, di ba? So, um, mga baby loves, sa tingin ko, bakit ganito? Ganito kaya, di ba? Pag ganito daw yung ano mo, handa mo sa New Year, so parang blessed ka na in a whole year. So, Bakit kaya? Para sa akin mga Bebe Loves, para lang sa pagkakaintindi ko ha. Hindi ko rin alam to kasi hindi naman ako Chinese, di ba? Para lang sa akin to. Um, sa tingin ko yung bigas po is nagre-represent po siya ng uh, hindi tayo magutom, di ba? In a whole year. O, ito yon. O, nagpapabusog sa atin, bigas, di ba? Tayong mga Pilipino is uh, need natin ng um, bigas. Hindi talaga tayo sanay or nakukontento pag hindi tayo nakakain ng bigas sa isang araw, di ba? So, yun po. Maganda to kasi, syempre, para lagi tayong busog, hindi tayo magutom. So, ngayon, ito namang, sa tingin ko itong mga laurel, yung mga dahon ng paminta, ito yung uh, pampaswerte din. Sa tingin ko, ito yung parang magnet sa pera or sa ating mga um, pagkain. Sa tingin ko lang. Yun, halimbawa, ganito. <laughs> May halimbawa pa. Halimbawa, um, uh, yung pera sa labas lang, di ba? Sa labas, sa labas. O, kunwari lang yun ha. Kunwari lang po yan. Kwento lang po natin to nasa labas. So, ngayon, may ganito po ako dito sa loob ng bahay. So, naaamoy. Itong paminta, di ba, naaamoy po talaga yon. So, nag-spread out po yung ano niya, yung amoy niya sa labas. So, yun. Sabi ng pera, dumaan yung pera sa bahay namin. Wow, sa labas namin ah. Lumalakad na pala yung pera. So, ngayon, naamoy niya. Siya, syempre, papasok siya dito sa bahay namin. So, marami kaming pera, <laughs> ganon. Yung pagkakaintindi ko, sa tingin ko, pampaswerte. O, di ba? Parang magnet po siya. So, yung itlog is, sa tingin ko, katulad sila ng fruits. Yung itlog at saka fruits. Kailangan tayong may, may itlog para mag-, magkaroon tayo ng magandang kalusugan, nutrients sa ating katawan, di ba? Kapag madami tayong nutrients sa ating katawan, so healthy po tayo in a whole year. And then, yung prutas naman po, di ba? Um, need din natin yan, parang pampalusog din, pampahealthy din, di ba? O, yan, ganon. At ito, itong mga um, coin, yung gold coin, itong mga pera, silver uh, coin, tapos itong mga papel na pera, tsaka ampaw, yun ay nagre-represent ng pera. Kaya nga, pera. <laughs> Yung mga ma-, mga coin, pera yun, di ba? So, siya, yun nga. In a whole year, ay sana marami tayong pera na makukuha. Yun. Para sa akin po, yun po yung pagkakaintindi ko po sa aking ginawa na ito. Pinapaliwanag ko lang sa inyo. Pero based for my ano lang po yun, pagkakaintindi. Pero sa mga Chinese, hindi ko po alam kung ano yun. Pero sa tingin ko ganun din, good health pa rin, maraming pera, ganun. Yan naman talaga lagi sa atin eh. Um, pag binigyan, pag inano, pag binigyan tayo ng isang kahilingan or wish, ano ba yung wish mo? Siyempre, magandang kalusugan, hindi tayo magkakasakit, yung buong pamilya natin, magkaroon tayo ng pera, sapat na pera pa sa araw-araw para um, masurvive natin, di ba?
Yun. At yan lang po ang maisi-share ko sa inyo. At kung nagustuhan po nyo ang aming video, i-paki-share na lang din po, paki-react na lang po, heart react ha, wow. Heart react, gusto talaga heart, heart react. Heart ba to? Yun, ay no, nasisira na yung ampaw ko. And yun, hindi naman natin, sa tingin ko, hindi naman natin kailangan na napakalaking pera ilalagay natin dito. Kahit ganito na, sapat na. Kasi yan yung kasiyahan natin, di ba? Na may ilagay tayo dito, hindi naman sa pandami-dami, di ba? Yung pero pag kaya naman na malalaki, syempre mas maganda, di ba? Kahit ako naman, kung meron naman akong thousand, di ba? Ilalagay ko dito, di ba? Eh ito lang, inaubos na kasi nung, nung Christmas, nung birthday ni baby. So, okay lang kasi nakasurvive po kami at makakasurvive pa pa ulit kami itong this New Year kasi doon kami sa kabila kahit wala, ubos na yung pera, at least meron doon, doon pa rin kami. Meron man naman kami makakain, wow. And yun, um, yan po, uh, paki-share na lang pa kung nagustuhan nyo at sa mga follower po namin, um, me, uh, belated Merry Christmas and advance Happy New Year po sa ating lahat. At sa mga bago lang pong nakakapanood po sa aming video, eh, paki-follow na lang po kami at paki-like uh, po yung page po namin. Then, meron din po kami sa YouTube channel. Den and Rein din po, paki-search-search na lang, wow. And follow na lang din po mga Bebe Loves, okay? At yun, um, yun, yun, kita-kita, kita, kita-kits na lang po tayo sa New Year at sana maging masaya tayo, healthy po tayo sa pagsalubong ng bagong taon ng twenty twenty-four. God bless po sa ating lahat, mga Bebe Love, sa lahat-lahat po. Thank you so much sa lahat-lahat po ng mga nagsusupport sa amin sa Den and Rein. Kahit kunti pa lang yung followers namin. Kaya para makatulong po kayo, eh, mag-follow na lang po kayo at mag-comment and share at manood ng aming video para kahit sa ganyan, nakakatulong na po kayo sa amin. Okay? Mm. Thank you po. Maraming maraming salamat po. God bless sa ating lahat. We love you.
Mga bata, salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aming video. Salamat po! God bless!